Siguro mas marami na po kaming na-experience kumpara sa chalk na ginagamit po namin o nagamit namin sa pagsusulat, lalo pag nagle-lesson po kami. Ano po, sa experience lang po namin ng mga guro, iba't iba po kasi ang sitwasyon kung saan po kami. So, may mga kaguruan po tayo na talagang challenge po every day, every hour, and every minute po na nakaharap po kami sa aming mga estudyante ay isa pong hamon sa amin. Dahil lagi po natin sinasaisip, lagi po namin sinasaisip na sa tuwing tatayo po kami sa harapan ng aming klase, eh, nakasalalay po sa amin yung kung ano ang magiging resulta ng aming pagtuturo sa araw na ngayon, sa ang resulta sa mga bata, kung ano po ang matututunan nila sa araw na iyon. Yung tanong niyo po kung ano yung mga na-experience po namin na mga kaguruan po, marami po eh. Kung ako lang po, andyan na po yung bilang isang nanay din na guro, no? Mas masasabi ko na yung oras ko talaga, imbes na maibigay ko bilang isang ina sa aking anak, mas marami pa akong oras na naibibigay sa aking pagtuturo, sa paggawa ng mga lessons para sa aking mga estudyante. Pero wini-weigh ko yun eh. Kasi syempre bilang isang ina, bilang isang guro din, kailangan mong maging balanse. Kailangan mong bigay yung time mo sa iyong anak din bilang isang ina at ikaw din ang ina ka rin sa iyong mga estudyante. So, ganun po yung aking ginagawa.
Ma'am Carissa, matanong lang po natin para magkaroon din po kami ng background, no? Ilang taon na po ba tayo? Ano po sa atin pong propesyon po ngayon? And nababanggit po ninyo na talagang hindi po biro ang pagiging isang guro. But what made you decide na pasukin pa rin po ito pong very challenging, very critical na propesyong ito, Ma'am Carissa?
Almost 18 years in service na po ako sa aking pagtuturo. To be honest, yung teaching po talaga, eh, parang second choice ko na lang. Kasi gusto kong pumasok sa medical world. Pero nung nag-aaral ako ng college, sabi ko, parang may calling. And then, parang sabi ko, parang hindi, parang sa education ako dapat. Nung nag-enroll ako ng education, doon ko napagtanto na sabi ko, dito ako. Nung naranasan ko na rin maging practice teacher, nakaharap na ako sa mga estudyante, parang pakiramdam ko andoon yung calling ko eh, na gusto kong pagsilbihan Yung ating mga kabataan. Na ngayon, sa 18 years in service ko, sa dami ng estudyante ko nang naturuan, sa dami ng mga batang dumaan na rin sa akin, at nakita ko na rin sila na may magagandang buhay. Parang fulfilled ako. At hindi ko masasabi na alam ko may mga guro na mas matagal pa sa akin, pero sa akin, in my 18 years in service, I can say na kahit papano, may mga nagawa na ako dahil nakikita ko na yung aking mga resulta sa aking mga ibang estudyante.
Yes, ma'am. Ma'am, dito sa pagiging guro, kumpara sa nung kayo ay estudyante, napansin nyo din yung mga nagiging trabaho ng guro. Kung maihahalintulad natin ito, ma'am, ano yung mas nakita nating pagkakaiba?
Nung ngayon, noon, pagdating sa pagdidisiplina, no? Yun ang pinagkaiba nung ako'y na estudyante ako noon, simpleng tingin lang, ang estudyante, talagang tayo, ako, Talagang tatahimik na ako.
Takot.
Pero nowadays, talagang mag-e-exert ka talaga ng effort na kailangan talagang maging firm ka sa sinasabi mo, sa sasabihin mo, para makinig yung mga estudyante. Pero, yun nga, kaya pag may mga nababalitaan tayo na may mga teachers na talagang hindi na nila makontrol ang kanilang, may mga nagagawa na sila na beyond na sa ano, kasi dahil syempre tao lang din, teachers lang din po kami. Pero hangga't maaari, hangga't maaari, sabi ko nga, bilang isang guro, dapat nasa puso mo yung pagtuturo. Dahil kapag nasa puso mo yung pagtuturo, kahit anong behavior ang ma-encounter mo sa iyong mga estudyante, andun pa rin yung control mo, andun pa rin yung mindset mo na, "Oops, dapat ang estudyante ko kailangan sa akin makinig, kailangan mag-focus sila sa kanilang mga ginagawa." Ako, kapag nakikita ko ang estudyante ko na nagtatapos, na nakikita mo na nakangiti at maririnig mo yung, "Teacher, thank you po." Yung ganun lang, simpleng gesture lang ng bata. Tapos, syempre ako may anak na rin ako. Naririnig, nakikita ko yung anak ko na pag dumarating siya sa bahay, "Mami, si teacher ko ganito, ganyan. Mami, si teacher ko, all praises." Tapos, yun po, yung makita mo lang is yung mga achievements ng mga estudyante mo. Para sa akin, masaya na ako noon. Masaya.